Pre, nakatok ako. Tapos ano, pare, papakanin din ako, pre, mag-ano.
Ako dun sa vocal, ikaw dun sa drum. Hoy, ikaw sa drum, ikaw naman dun sa sound effect.
Paano ba ang sound effect?
Depende sa'yo. Hindi naman sa ganyan. Ibagay mo lang sa kanta natin.
Okay. Try ah, try. Ano, pre? Ano ba, pre? Yung parang,
Teka, ako alam ko, ako hindi.
Teka, yun. Alam mo yung pag ano rehearsal yun.
Kahit na Hindi. Yan. Yan, limitan natin yan. Ang mga ibon na lumilipad ay mahal ng Diyos. Di kumukupas.
Ang mga ibon lumilipad ay mahal ng Diyos, di kumukupas.
Huwag ka na malungkot. Oh, praise the Lord. Ang mga ibon na nangoy mahal ng Diyos, di kumukupas.
Ang mga ibon. Like a form.